Magandang umaga. Ako po si Bogs, uh, galing sa Holy Trinity Community dito sa Davao. Sa Ebanghelyo ngayon, uh, na mula sa Lucas thirteen verses twenty-two to thirty, tinanong ni Jesus kung kakaunti lamang ang maliligtas. Sa kanyang sagot, pinaalalahanan tayo ni Jesus na magsikap uh, na pumasok sa makipot na pintuan, sapagkat maraming maghangad ngunit hindi makakapasok. Ipinapakita nito na ang kaligtasan ay hindi otomatikong nakakamtan kundi isang biyayang dapat pagsikapan sa pamamagitan ng pananampalataya, pagsisisi at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Naalala ko dati nung ako ay miyembro ng isang uh, college group, no? Uh, tawag dito ay Christ Youth in Action uh, or C Y A. Ang aming laging bukambibig ay ang pagsabi na kay Kristo buong buhay, habang buhay. Dinadagdagan pa namin yan ng patay kung patay. Ibig sabihin, hindi pwede ang buhay namin ay pira-piraso na binibigay sa Diyos. Dapat buong buhay. Sapagkat kung gusto naming makapasok sa makitid na pintuan, kailangan naming ibigay ang buong, ang buong buo ng aming kalooban, ng aming buhay. Kaya ang tawag namin dyan ay kay Kristo buong buhay, habang buhay. Minsan, iniisip natin na sapat na ang pagiging relihiyoso o pagiging bahagi ng isang simbahan. Ngunit sa talatang ito, malinaw ang paalala ni Jesus. Hindi sapat ang pagkakakilala sa Kanya. Sa salita lamang, kailangan makita sa ating buhay ang tunay na pagbabagong loob at pagmamahal sa kapwa. Kay Kristo, buong buhay, habang buhay. Naway kayo'y na, na-bless sa reflection na ito. Kung kayo ay na-bless, maaring i- ibahagi sa internet or sa, sa, sa Facebook ang, uh, ang page namin. Again, ito po si Bogs Kitain ng uh, H T C Davao. Magandang araw.